Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po'y magnonobena sa Ina ng Laging Saklolo. Magsitayo po tayo.
Inang sakdalinis, kami ay ingi sa Diyos Ama namin, awang minimithi. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Bayang tinubo ay ipinagdarasal at kapayapaan itong sanlibutan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya humingi ng lahat ng ating kailangan. Dahil sa tayo ay di karapat-dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad.
Mahabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo. Mahabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisihan ang aming mga kasalanan. Kahabagan mo kami, maawaing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak.
Birheng Maria, tala sa umaga, noon pa man ay Tinangika ang iyong liwanag ang takdang lulupig kay Satanas, tayo'y ililigtas. Iyong tunghan kaming nananambitan, at ang lupang iyong tinapakan. Tulong mo'y ilawit sa amin, Maria, ngayon at sa aming kamatayan. Ang kalinisan mo'y iginagalang naming mahina't makasalanan. Awa ng Diyos ang aming kahilingan, Birheng Maria, kami tulungan. Iyong tunghan kaming nananambitan, at ang lupang iyong tinapakan. Tulong mo'y ilawit sa amin, Maria, ngayon at sa aming kamatayan.
Panalangin sa nobena, magsilhod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus, ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong giliw mong tunghayan kaming iyong mga anak, na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak.
Sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kami mga krus at mga tiisin sa buhay. Kung minsan ang mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Paunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasa ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain at ang mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. Mataimtim sa loob na hinihiling namin sa iyo, aming ina, na tulungan mo kami makapagdulot ng aliw at ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay. Makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay. Magpahilom ng sugat ng mga pusong wasak. Makiisa sa pagkilos ng mga inaapi at turuan ng katarungan ng mga sa kanila'y nang aapi at ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nagkasala sa Kanya. Pinakamamahal na ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa Langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalingat lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin.
Amen.
Panalangin para sa tahanan.
Ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Hiniling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Mahigpit nawang bigkisin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hiniling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalin nawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging huwaran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay Kristiyano.
Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina. Sa iyong magiliw na pagpapala, tangi naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming waran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa. Nang sa gayoy, maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan.
Amen. Mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo, Santa Maria, Santang Birhen na pinaglihing walang kasalanan, aming ina ng laging saklolo, Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo.
Ipanalangin mo kami. Panalangin mo kami. Panalangin mo kami. Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang katulad mo, unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Jesus.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang matakot kaming lubusang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang lagi naming sikaping matamo ang awat patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang maunawaan namin na tinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala, lalong-lalo na sa mga sandali ng tukso.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang magsikap kami maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng pagmamahal at pagmamalasakit sa iba.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang maunawaan namin ang karanasan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba.
Masintahing ina, ipanalangin mo kami.
Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito alinsunod sa katarungan.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa, ng mga obispo at ang mga pari.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kababa- kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakikilala sa Kanya.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang sa kamatayan maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwin ang aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Upang idalangin namin na ang lahat ng mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak.
Masintahing Ina, ipanalangin mo kami.
Tahimik nating idalangin ngayon ang ating mga pansariling mga pangangailangan.
Santa Maria, ipanalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo.
Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na laging handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan.
Amen.
Pagtatalaga sa sarili sa ating ina ng laging saklolo, unang Miyerkules ng buwan ng Pebrero. Kalinis-sinisang Birheng Maria, Ina ng Diyos at Ina ng Santa Iglesia, ikaw ay amin ding ina na laging handang sumaklolo sa amin. Taglay ang mga pusong lipos ng pag-ibig sa iyo. Itinatalaga namin ang aming sarili sa iyong kalinis-sinisang puso upang lagi kami ay maging tapat mong mga anak. Ihingi mo kami ng tunay na pagsisisi sa aming mga kasalanan at katapatan sa aming mga ipinangako ng kami binyagan. Itinatalaga namin sa iyo ang aming puso't kaluluwa upang lagi naming sundin ang kalooban ng Ama sa langit.
Itinatalaga namin sa iyo ang aming buhay upang lalo naming mahalin ang Diyos at mabuhay kami, hindi para sa aming sarili, kundi para kay Kristong iyong anak, at upang siya'y aming makita at paglingkuran sa aming kapwa. Sa abang pagtatalaga na ito, pinakamamahal na ina ng laging saklolo, ipinangangako namin ang aming buhay ay tutulad namin sa iyo. Ikaw na pinakaganap na Kristiyano, upang matapos naming maitalaga sa iyo ang aming sarili sa buhay at kamatayan, ay makapiling kami ng iyong anak magpakailanman.
Amen.
Magsitayo po ang lahat.
Birheng mahal, Birheng mahal, ang asa ko'y ano? Di nais ang kayamanan at tuwang napaharam. O Birheng mahal, Birheng mahal, ang samo ko'y ito. Si Jesus nakalong mo sa bisig, ligaya ng buhay ko. Birheng mahal, Birheng mahal, dagat itong buhay. Ang iyong anak ay tanglaw at nang di malikaw. At Birheng mahal, Birheng mahal, ang nais ko'y ito. Sa hantungan nitong paglalakbay, Si Jesus ay makamtan.
Pasasalamat kay Hesukristo na nasa banal na Eukaristiya, magsiluhod po ang lahat.
Panginoong Hesukristo na nasa banal na Eukaristiya, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang buo niyang pagka-Diyos ay sumaiyo, at sa pamamagitan mo niloob niyang pagkasunduin sa kanya ang lahat ng bagay. Loobin mo nawa na, na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Loobin mo ang pagsisihan naming lubos ang aming mga kasalanan at panibaguhin ang aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahanga-hangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Hari nawang ang di mabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa Kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Loobin mo nawa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at mahalin siya ng walang hanggan. Ang karangalan, kalwalhatian at pasasalamat ay mapasa kabanal-banalang tatlong persona, Ama, Anak at Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Hesukristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magiliw mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Pagkaloob mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinaranas sila mga sakit at karamdaman, ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga. Ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila ay muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa.
Amen.
Magsitayo po ang lahat.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Magandang umaga po.